Gratitude versus discontent. Bakit nga ba ang iba kontento, ang iba naman hindi? Napansin mo ba na may mga taong simple lang ang buhay pero parang laging masaya? Samantalang may mga taong mayaman na, pero parang hindi pa rin sila kontento. Bakit kaya ganon? Ang sikreto ba nasa dami ng pera, estado sa buhay, o baka nasa mindset lang? Today, pag-usapan natin ang battle between gratitude versus discontent. Ano ang naging epekto nito sa buhay natin at paano natin ito magagamit para mas maging fulfilled tayo? By the way, if ngayon lang tayo nagkita, my name is Michelle at isa akong caregiver at educator. Mahilig ako mag-share ng mga real talk insights at topics na madalas hindi natin napapansin pero sobrang worth pag-usapan. Kaya tara, samahan niyo ako. So bakit nga ba ang iba kontento na at ang iba naman ay hindi? Kadalasan, iniisip natin na kapag marami kang pera, may maganda kang bahay, at may successful na career, automatic, masaya ka na. Pero bakit parang may ibang hindi pa rin satisfied? So unahin natin pag-usapan ang gratitude. Ano nga ba ang gratitude? Ito yung pagiging thankful kung anong meron ka, malaki man o maliit. Ito yung pag-appreciate sa buhay kahit hindi perfect. So ito ang ilan sa mindset ng may gratitude. Una, nakikita ang blessing sa maliit na bagay. Second, hindi nakikipagkumpetensya sa iba. And lastly, mas payapa at masaya kasi hindi laging naghahabol ng kulang sa buhay. So pag-usapan naman natin ang discontent. Ano nga ba ang discontent? Ito yung pakiramdam na laging may kulang. Hindi sapat ang meron ka ngayon. Kaya naghahanap ka pa ng mas marami. So ito yung ilan sa mindset ng discontented. Una, laging tumitingin sa wala kaysa sa meron. Pangalawa, nakadepende ang happiness nila sa external factors kagaya ng pera, status, or material things. And lastly, madalas ikinukumpara ang sarili sa iba. Example, may mga tao na kahit mayaman na, hindi pa rin sila masaya kasi mayroong mga mas mayaman pa kaysa sa kanila. O yung iba naman, kahit may successful career na, feeling nila hindi pa rin sila enough. Alam mo bang may scientific studies na nagpapatunay na ang grateful ay may direct effect sa mental health? Ayon sa research, mas mababa ang stress level ng taong marunong magpasalamat. Mas mataas ang self-esteem at happiness ng mga taong hindi laging nagkukulang sa buhay. So kung gusto nating mas maging masaya, bakit hindi natin subukan ang gratitude mindset? So paano nga ba mag-shift from discontent to gratitude? Ito ang ilan sa mga practical tips na pwede mong i-consider. Una, practice gratitude daily. Bago ka matulog, maglista ka ng tatlong bagay na grateful ka sa araw na iyon. Second, focus on progress, not perfection. Tingnan kung gaano ka nakalayo, hindi kung gaano ka pa kalayo sa goal mo.
Third, appreciate the present. Madalas, masyado tayong focus sa future. Kaya hindi natin na-enjoy at na-appreciate ang ngayon. Happiness is not about how much you have, but how much you appreciate what you have. Ikaw, Team Gratitude ka ba o Team Discontent? Share mo naman sa comments kung paano mo tinutulungan ang sarili mo para maging grateful. Naniniwala kasi ako na lahat tayo ay may potential. Kailangan lang ng konting tulak, tamang mindset, at syempre, action. At ang kalaban kasi natin dito ay yung overthink tayo ng overthink pero wala naman tayong ginagawa. Yung dami ng ideas pero hanggang dun lang. Kaya tara, samahan niyo ako at palagi natin pag-usapan ang mindset, growth, and tips kung paano natin pwedeng i-level up ang buhay natin. Hindi ito about being perfect, but about being better than yesterday. So that's it for now, and thank you so much for watching. And again, my name is Michelle at kung may napulot kang value sa video na ito, please like and share and follow na rin para updated ka sa mga next uploads ko dahil marami pa tayong pag-uusapan. So stay tuned and see you on the next video. Bye!